Try ito ang first dip. Kung malamig. Uy. Malamig nga. Ah. Oh, taya ano ako, taya ako na yung mga lumpat ko. Hindi pagpati ah, naka-record. Oh.
One, two, three, action!
Oh, malamig. Ah. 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 Grabe. Malamig ang tubig. Ah.
Yan po siya guys. Liligo yan. Yan o. Oh. Marunong yan lumangoy. Andoon yung dalim mo. Doon ang dalim. Pero dito ang labaw. Yan siya, umahon. Yan siya po oh. Yan. Pupunta siya ngayon sa malalim.
Saan pupunta sa malalim?
Malalim.